Hello mga kabatak! Ito na nga naman at nagbabalot na ako ng mga notebook dahil pasukan na. May customer nga ako na bumili sa akin ng mga notebooks at mga gagamitin ng anak niya sa eskwelahan. At sinabi niya sa akin na kung pwede daw ay pabalatan ko na din at lagyan ko na din ng sticker para daw hindi na siya mahirapan kasi may trabaho pa siya. So dahil nga alipin tayo ng salapi mga kabatak, ay tinanggap ko na nga ang oportunidad na to para naman makatulong tayo sa mga nanay na nagsusumikap araw-araw kahit na may trabaho sila, eh iniintindi pa rin nila yung mga pangangailangan ng anak nila dahil sila ay isang magulang. Syempre naman may extra bayad yan mga kabatak kasi syempre ang hirap din namang magpabalat ng notebook. Dahil nga karamihan sa ating mga nanay ay busy na kaya hindi na nila magawa na magpabalat pa ng mga notebook ng kanilang mga anak. At dahil wala pa nga ako dyan masyadong customer kaya nakakapagpabalat pa ako ng mga notebooks ng isang customer ko. Nakakapagod din talaga at nakakaumay magpabalat ng mga notebooks lalo na at mag-isa ka. So yan nga guys, minamadali ko na nga ang pagpapabalat para matapos na at nang makuha na ito ng customer. At baka mamaya ay mayroon pang dumating na customer para magpa-print at magpa-laminate at saka mamili ng mga school supplies. Solo lang kasi ako sa shop, kaya dinadali-dalian ko ang mga gawain dito. Yun lang. Salamat!